Kuya, gumising ka! Kuya! Kuya! Manuel, kaibigan mong kuya. Tulungan mo siya. Ikaw lang makakatulong sa kanya.
Gusto kitang tulungan, pero hindi sa paraang iniisip mo.
Ba't ayaw mo labanan si Lorenzo? Takot ka ba sa kanya? Bakit hindi mo gamitin sa kanyang kamagong? Tuwag ka, Manuel. Tuwag ka!
Wala akong kinatatakutan. Hindi dapat manaig ang puot. Larong maginoo ang arnes, Ariel.
Si Maestro Sotero, ginugulpi ni Lorenzo!
Saan?
Doon sa bahay!
Hayop na si Lorenzo, gusto nga gawin ng kamagong.
May misyon kang dapat gampanan, Manuel. Gamitin mo ito, ang kamagong.
Bakit binigay kay Manuel yun? Eh di ba ikaw ang galit na galit kay Lorenzo? Dapat sa'yo yun.
Tandaan mo, Manuel, hindi lamang lakas at tapang ang kailangan upang maging karapat dapat sa paghawak ng